Nadagdagan na naman ang bilang ng mga adik at pusher na kusang sumuko sa mga otoridad. Sa Digos City sa Davao, higit isandaan ang sinuko ang mga sarili para magbagong buhay. Ang ilan aminadong natakot daw kay President-elect Rodrigo Duterte. Umaaksyon si Mike Pasco ng News five Davao.
Nagsisiksikan sa loob ng barangay hall ang isang daan at tatlumpung mga sinasabing drug user, runner at pusher ng barangay Tres de Mayo sa Digos City. Kusa raw silang sumuko dahil sa takot na mahuli at mapatay ng mga pulis. Isa sa kanila ang labing-siyam anyos na si Glenn. labing-sais anyos daw siya na magsimulang gumamit ng illegal na droga, pero ngayon desidido na raw siyang magbagong buhay.
Nahadlok ko kay Duterte kay daghan ang gawas balita nga daghan na siya gipangpatay. Maong di jo wala di jo gusto malambigit na ng mga butanga kay para di po ta mamatay kapil.
Takot din kay President-elect Rodrigo Duterte ang nagtulak sa mag-asawang Mark at Perlas para sumuko. Gumagamit lang daw sila noon ng droga, pero kalaunay nauwi na rin ito sa pagbebenta.
Matay mi, luoy kay mga bata. Way matiman.
Gusto ko nga manang asinso pud mi ba nga tinarong gani. Paagi tinarong.
Umamin naman ang drug pusher na si Boyet na opisyal ng sundalo ang kanyang source at protektor.
Lisod kay lagi kay kuan man gud mga sundalo pud lagi ning kuan na. Hmm. Napay uban nga kuan. Mao na ako mahadlok pud lagi akong kuan pod nga kung mahibaw-an nila na ingani nga ako ni kuan.
Ang barangay kapitan na si Oscar Bucol Junior ang humimok daw sa mga kabarangay na sumuko.
Uh, lami kayo kay mismo ang atoang Presidente Rody Duterte nga mismo ang atoang mga kapulisan gani nga mura og siya pay mismong abogado nato mm. nga siya pay mo depensa nato.
Hindi naman daw kakasuhan ang mga sumuko, pero patuloy daw silang imomonitor.
Muundang sila diha, pwede nato sila tanggalon sa listahan.
Nangako naman si Digos City Mayor Joseph Peñas na bibigyan ng trabaho ang mga sumuko.
Dunay livelihood program. Once makita nato nga interesado sila for a new lease of their life, nganong di man nato tabangan? Unya kanang iparehabilitate sila kung grabe na gid ang sitwasyon.
Umaksyon, Mike Pasco, News five Davao.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.